Ito nga pala yung mini driving light na ipapakabit ko. Good morning mga Paps. So, andito tayo ngayon kay Paps Pa-Install para magpakabit ng mini driving light. Located at Mandaluyong main branch. Kung pupunta kayo dito guys ay i-search nyo lang sa Google Map Paps Pa-Install Mandaluyong. Kung nais nyong pumunta at magpakabit ng mini driving light dito kay Paps Pa-Install ay pumunta kayo ng mas maaga para mauna kayo sa pila dahil wala silang online reservation. First come, first serve po sila dito. Open nga pala sila from Monday to Sunday, ten A M to seven P M. At meron na din pala silang branch sa Pasig, Makati, Pateros, Marikina at Bulacan. Kung malapit lang kayo dyan ay dyan na kayo pumunta. So eto nga pala yung mini driving light na ipapakabit ko. After nga ng mahigit isang oras ay naikabit na nila yung ating mini driving light. So sobrang ganda at mukhang matibay talaga yung pagkakakabit. So syempre, itetest yan ni Kuya.
Natin, idol, low beam, off, high beam. Pag naka-off, may passing lang. Pag naka-low beam, may passing. Wala na, kasi dual color na to. Tapos pag naka
Ayos. Nice one.
So syempre, itetest natin yan sa gabi. Ayan po yung normal na ilaw, low beam. At yan naman guys yung high beam. So combination na siya ng white and yellow na ilaw. So sobrang lakas at ang liwanag talaga. At eto pa guys, nung nagpakabit ako ay meron na siyang free passing light. So sobrang sulit.